Ang baby Kenzo ko, amin na Jason!
Hi guys! For today's video, ayan, syempre ngayong araw nga pala ay pupunta na dito sa bahay si Kuya Kenzo. At finally, mahal, ay magmi-meet na sila ni Baby Kenzo. Ayan, so huwag na natin patagalan guys, surpresahin na natin si Kuya Kenzo. Let's go!
Here we go. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it.
Hey, let's go! Hey,
Tito! Andito na si Tito, andito na ang Tito. Finally, mamimit na ang baby Kenzo ko. Amin na Jason!
Ay, si Toto! Si Toto! Kuya! Kuya, si Toto!
Si Toto! Si Toto! Putang ina mo! Si Toto! Si Toto! Si Toto! Putang ina mo! Ano to? Putang ina mo ka!
Ayun, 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 si Toto.
Ano to?
It's a prank!
Eto na.
Ayun na. Ayan talaga si Toto.
Dahan-dahan lang.
I love you.
I love you in every universe.
Toto, uh, di ba?
Toto, Kala ko nahulog ka talaga. Puta, papatayin ko yung magulang mo.
Uh?
Sa prank lang yun.
Sa prank lang yun, kuya. O, di ba? Eh, ang first meet nila ni Kuya Kenzo.
Baby Kenzo! Baby Kenzo! Ay, lumungad, lumungad! Tingnan mo!
Lumungad, lumungad.
Lumungad! Lumungad! Higupin ko.
Ano yan? Ah, uh, nagpapalaki, nagpapalaki yan. Kaya lumungad.
Oo. Oh, lumungad pa.
<laughs> Sabi sa'yo.
Daming nakain ah.
<laughs> Busog na busog eh.
Baby Kenzo. Baby Kenzo. Baby Kenzo.
Kuya. <laughs> Hindi si Kenzo yan. Hindi si Baby Kenzo yan.
Sasabi mo.
C J ang pangalan niya.
Ano? Ayan, nagagalit. Kenzo pangalan nito. So, nung ano pa lang, eh, bago pa lang ito lalabas, isabi ko, Kenzo ng pangalan nito. Ah.
Sabi ko sa'yo eh.
Hindi, binago nga, napag-usapan nga namin ni Carmela na C J nga daw.
Ba't hindi niyo sinasabi sa akin?
Hindi. Eh,
Hmm? Umayag ka na nun na Kenzo pangalan nito eh.
Huwag ka na magtampo, kuya eh.
Ay, hindi magtatampo.
Yun, yun na nakalagay sa birth certificate eh.
Sabi mo yung ano, huwag kang ano.
C J, C J Manalo Silva eh.
Magagalit ako. Kenzo ka pa din para sa akin. Yung tatay mo, demonyo.
Hindi nga kuya, C J nga talaga. C J talaga ang pangalan niyan.
Bahala ka. Basta Kenzo pangalan nito.
Oh, ay maniwala ito eh. Papakita ko sa'yo ha, tamo.
Oo, ano.
Ayan oh. Ito yung sinasabi ni Ate Jeng pala na titulo ng lupa.
Ano yun?
Ito, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh.
C J Kenzo.
Certificate.
<laughs> Putang ina mo.
Ayan, kita mo na ha.
Akala ko hindi Kenzo eh.
Ayan na. Oh, birth certificate na ni Toto.
C J Kenzo.
Ayan oh. Kita mo.
C J Kenzo.
Ah, birth certificate. C J Kenzo ha. Sa'yo nakapangalan yan ha. Oh. Ah, hi ka.
I love you.
<laughs> Yee!
I love you.
Tama na.
Akin na to.
Yee, may baby Kenzo.
Love mo, kiss, kiss, kiss.
Uh, ah, kiss, kiss, kiss. Mm.
Mm, yeah. Yeah.
Yay! Yee!
Akin na to. Bye-bye. Diyan na kayo.
Ah. Balik mo na, oh.
I love you.
Yee!
I love you in every universe.